Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo 27, 2025. Ngayon, Mayo 27, isang espesyal na araw ito para sa iyo, Sagittarius, na nagbibigay daan para sa mas malalim na pagninilay tungkol sa iyong hangaring makapagbigay ng makabuluhang pagbabago sa mundo. Karaniwan, ang iyong damdamin ay puno ng kasabikan sa paglalakbay at pagtuklas, ngunit ngayong araw ay maaaring maramdaman mong humihina ang ingay ng panlabas na mundo upang bigyang daan ang tahimik na pagtingin sa sarili. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagsisilbing paanyaya upang harapin mo ang mga damdaming maaaring biglaang sumulpot, mga damdaming tila nakakagulat ngunit puno ng karunungan kung iyong bibigyang pansin. Huwag mong katakutan ang mga damdaming ito, sapagkat ang mga ito ay pahiwatig lamang ng mas malalalim mong hangarin, ng mga bagay na gusto mong isakatuparan, ngunit maaaring hindi mo pa nabibigyang pangalan o direksyon. Ang mga sandaling ito ng pagkagulat o pagkalito ay hindi kabawasan sa iyong katatagan, sa halip, ito ay paanyaya mula sa iyong sarili upang mas kilalanin ang iyong tunay na layunin. Hindi mo kailangang agad na gumawa ng hakbang, sapat nang makinig sa iyong puso at isip. Sa katahimikan ng araw na ito, mas mauunawaan mo ang pinanggagalingan ng iyong mga kagustuhan at kung paanong ang mga ito ay maaaring iayon sa mas malawak na misyon mo sa buhay. Ito rin ay paalala na hindi lahat ng sagot ay kailangang agad matagpuan. Minsan, ang tunay na kaalaman ay dumarating lamang kapag handa kang manahimik at magnilay. Sa araw na ito, may puwersang humihila sa iyo papaloob, isang banayad ngunit matatag na enerhiya na nagtutulak sa iyo upang tumingin sa loob ng iyong puso at tanungin ang sarili, ano ba talaga ang gusto kong makamit? Ano ang iniidolo kong pagbabago sa mundong ito? Hindi mo kailangang magmadali. Hayaan mong ang katahimikan ng iyong damdamin ay magsilbing gabay sa muling pag-aayos ng iyong mga pangarap at plano. Ang mga ito ay maaaring matagal mo nang iniisip, ngunit ngayon mo lamang binibigyang saysay. Sa ganitong paraan, makikita mong muli kung paano maaaring gamitin ang iyong likas na talino, karisma, at malawak na pananaw upang lumikha ng mas malalim na epekto sa mga tao sa paligid mo. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng tahimik na pagninilay. Minsan, ang hindi paggawa ay ang pinakamalalim na aksyon, lalo na kung ito ay nagsisilbing paghahanda para sa mga susunod mong hakbang. Sa halip na tumugon agad sa mga tukso ng labas, tanggapin mo ang paanyaya ng araw na ito na maging mas introspective. Sa ganitong uri ng pagtanaw, nagkakaroon ng malinaw na guhit ang iyong mga intensyon.
Ang pagkakaalam mo sa sarili mong pangangailangan at pananabik ay magbibigay linaw sa iyong mga susunod na desisyon. Sa mga oras na maramdaman mong parang naliligaw ka, alalahanin mong hindi mo kailangang hanapin agad ang daan palabas. Sa halip, magtiwala ka sa proseso ng paglalim. Ang kalinawan ay dumarating hindi sa pagmamadali kundi sa mahinahong pagtanggap. Sa pagbibigay daan mo sa sarili mong magmuni-muni, binubuksan mo ang pintuan para sa mas malalim na pag-unawa, hindi lamang sa kung ano ang gusto mong makamit, kundi kung bakit mo ito gustong gawin. At mula sa pagkaunawang ito, mas madali mong matutukoy ang mga konkretong hakbang na maaari mong gawin sa mga darating na araw. Ngayon din ay magandang panahon upang makipag-usap sa sarili. Mag-journal ka, magsulat ng iyong nararamdaman, o gumuhit ng mga imaheng sumasalamin sa loob ng iyong isipan. Gamitin mo ang kasalukuyang enerhiya upang maglatag ng balangkas ng iyong mga plano. Hindi mo kailangang tapusin ang lahat ngayon, sapat na ang makapagsimula. Sa bawat salita, ideya, o damdaming iyong ilalabas, mas mapapalapit ka sa malinaw na pangitain tungkol sa direksyong nais mong tahakin. Sa aspeto ng personal na buhay, mahalaga rin ngayong bigyang pansin ang mga relasyon mo, hindi upang ayusin agad kung anuman ang kulang, kundi upang obserbahan kung anong damdamin ang namamayani. Tanungin mo ang sarili kung ang mga taong nakapaligid sa iyo ay sumusuporta sa iyong mas mataas na layunin o kung may mga relasyon na tila lumilihis sa daan ng iyong personal na paglago. Ang pag-unawa rito ay makatutulong upang matiyak mong hindi ka nadadala ng alon ng ibang intensyon, kundi ikaw mismo ang lumilikha ng direksyon ng iyong ugnayan. Sa trabaho o propesyonal na buhay, bagaman maaaring hindi ito araw para sa agresibong aksyon, ito ay tamang panahon upang magsagawa ng masinsinang pagsusuri sa mga proyekto mo. Tanungin ang sarili, totoo pa rin ba ako sa layunin ng gawaing ito? May mas epektibo pa bang paraan upang gawin ito? Kapag tinugunan mo ang mga tanong na ito ng may bukas na isipan, mas madali mong matutukoy kung aling direksyon ang dapat mong sundan sa mga darating na araw. Ito rin ay maaaring magbukas ng mga bagong ideya na magdudulot ng mas malalim na fulfillment. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay kahel, na sumisimbolo sa lakas ng loob, kalinawan ng isipan, at optimismo. Ang kulay na ito ay maaaring magsilbing paalala na kahit nasa panahon ka ng katahimikan at pagmumuni-muni, dala mo pa rin ang apoy ng iyong kaluluwa. Ang mga maswerteng numero mo ngayong araw ay 3, 8, at 11, mga bilang na konektado sa imahinasyon, panloob na kaalaman, at pag-asa sa kinabukasan. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat ng intensyon para sa susunod na 30 araw. Maglaan ng oras upang magsulat ng malinaw, tapat, at may pusong layunin na gusto mong maabot sa sarili, sa pamilya, sa trabaho, o sa komunidad.
Bilang panghuling payo, Sagittarius, alalahanin mong ang paglalakbay tungo sa mas malalim na kaalaman ay hindi laging puno ng aksyon o kilos. May mga araw tulad nito, tahimik, introspective, ngunit labis ang potensyal para sa pagbabago. Yakapin mo ang katahimikan bilang tahanan ng katotohanan. Hayaan mong ang araw na ito ay maging sandigan sa mga susunod mong hakbang. Sa gitna ng katahimikan ay ang binhi ng panibagong simula. Kapag itinanim mo ito ng may tiwala, pagninilay at kababaang loob, tiyak na mamumunga ito ng matayog at masiglang kinabukasan. Ito ang araw upang tahimik na lumikha ng direksyon, isang direksyong mula sa puso at hindi sa ingay ng mundo. Magtiwala kang sa mga darating na araw, unti-unting lilinaw ang lahat. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.